Ayan, lunch tayo.
May mga kamag-anak na makakatulong. Yun lang ang disadvantage, walang insurance kami.
Wagyu ulit. Yan.
Dito, meron siya, di ba?
Diba yan, oh?
Yun na nga. Siyempre, hindi na kami resident dito.
Wagyu. Para siyang shabu-shabu style, oh.
Dati-dati, may Shakai Hoken siya.
Ayan. Let's eat.
Eh, pwede yata kung halimbawa mag-admit siya doon.
Ayan, kadarating lang ng aming sasakyan. Late siya.
Ayun, okay. Yun. Yun, ah. May ulap. Yun. Ayan ang amin. Ah, ayan. Wow, may pakpak o naulan ba may? Yun, may ilog. Nakita mo yung bahay? Grabe ulap. May bahay? Ayun, dito ni Saike. Yung mga bahay. Ito yung mga may ilog. Dito may mga farm. Yan, ang tenement. Ayan, babahay.
Number one for flying Cebu Pacific. Once again, we ask that you keep your area clean and tidy. Kindly clear seat pockets of any remaining litter, and please bring this with you as you leave your seats. You may dispose this in the bins.
Yes, zucchini. Tatanim lang daw yan. Umuulan grabe. Eh, may mangga pa ako na abutan. Ayan. Matataas nga lang. Ayan o. Ay, wala ko na. Ayan o. May bunga siya sa taas.
Ah, ito may laglag. <clears throat> Hinog na to. Ang tamis to. <clears throat> Ayan, kay Amay. Ay, may kumain na pala ng ano, kamusta na lang ba? Mm. Yan, may bunga na yung saging.
Oh, yung kamyas na yan, sa isang wing na baka meron ng bunga yan.
Ayan, o. Ayan, marami kami, ano na ngayon, dahon ng saging.
Mm-mm. Ganda nga eh, humihingi.
<clears throat> Yan.
Oh, ito kamo yung anong ano ko, ng ko.
Ito yung itlog. Ay, ayan, mga itik.
Ito, oh, ayan, kita.
Picture mo ito, dami.
Oh.
Ayan, o, yung mga itik. Ayan, avocado.
Kita ko yung ano, ano ba ito ng
Ayan, yung doon, nilagyan din mo ng itik, yung babuyan. Kasi, meron pang ano, baboy.
Nakita ko na yung babi ni Kuya Cheese, tara.
<clears throat> Tapos, ito yung itlog, oh. Ayan, daming itlog. O, bili na po kayo ng itlog. Ayan, oh.
Nagkamo, hindi pa balo.
Martes.
Ilang araw to, sis?
Ito, three days yun sa
Ayan, three days.
three hundred, three hundred per head.
Ito lang yan, three hundred yung isang line na ganun.
Ah, ah.
Tapos ayan, oh. Et, ayan, pag nam- andun pa yung itik.
Monday, Tuesday, Wednesday.
Maulan lang kasi eh.
Tuesday.
Pag mainit na lang, tsaka tayo mag-tour, mag-live.
Oo. Ay, may ano pa din yung ano eh. Yung...
Ayan, bibe.
Saan mo yan? Gusto mo pumasok sa loob ng bahay?
Ayan. Itik. Ayan, tas mga mangga. Ay, tay, ano po yun? Ito, yung puno na to.
Yan.
Opo.
Ay, kunyan yung kahoy bundok lang yan. Tumubo lang din yan.
Ay, bangkal.
Oo.
Ayan, oh, hinang mo na yung itik doon, oh.
Kinuha ko na yan.
Ayan.
Tinang, tinupong ko na.
<clears throat> Kasi yung, yung baboy, hindi pa ganong ano ngayon.
Pinalago uli.
Hindi pa advisable dito. Pero nag-i-start.
Picture may kul.
Ayan. Yun, papaya. Mm. Sampalok. Oh. Ayan yung mansion ng kapatid ko. Ayan tayo siya dyan ng mansion. <laughs> Andun yung malataas na poultry. Saan po tayo ang kulig?
Ayan. Tapos yung bibi, yung bibi.
Oh, ayan, ang daming bibi, oh. Nagparami lang sila ng sarili nila. <laughs> Saan po tayo? Ito pala. Ito yung ina... Hindi ba ba yun inahin?
Uh-huh.
Ilan pa naging anak?
Sa labing siya namatay isa.
Hmm, yan, oh. Ito. Tapos ito yung anak niya, o yung baby.
Ganda pala kaya pala tayo.
Yan, eleven.
Bali, sampu na lang po to.
Oo.
Ayan o, ang kukit nila. O, ayan o. Sarap ng tulog. Ayan, ito pa lang. O, kaya saan ka pumunta, may itlog. Ay, sa Japan po, ang mahal ng itlog.
<laughs>
Mangga pa dito ng tatlong piraso.
Ayan, mga bibi. Ayan, dito yan sa farm. Ayan. Itik. Ito yung ano, kulungan to ng baboy pero hinang muna dyan, ano.
Ah, ah.
Oh. Ayan, yung mga itik.
Morning!
Oh.
Namiss niyo ba ako?
Ayan, ayan. Diba?
Ay, naglayan.
Ayan.
Wala, hindi na umabot yung kapiraso dito.
Umuulan kasi. <clears throat> Ayan.
Ito sana yung malalaki mangga. Wala na pa ito.
Oh, tapos mara ito yung maraming mangga. Lalo na nung
Nalaglag na yung pala
hindi pa nagkakaroon ng typhoon.
Opo.
Dati, nabaha kasi mga mangga.
Oo. Pero sayang, ayun, may isa na lang.
Ayan, puro...
Kaya lang, taas to. Ayun pala, Lolo, meron pa sa taas.
Ayan, nung nagkabagyo kasi, ayan, nag, na, nabulid yung ibang mangga. Puno, puno ng mangga dito, tsaka kalamansi, no?
Oo.
Eh, ba't naman, ah, inano na yung mga kalamansi pala?
Hindi, ayun, buhay pa si Say na.
Ah, ano pala.
At saka rin pa. Ay, sa labas.
Ayan, mga mangga. Yan, hanggang dun yan, hanggang dun. Yun, oh. Doon may mataas din na poultry, yan. Ayan, yan.
Itlog ng
Ayan.
Ay, Lolo. Ayaw ng suso.
itlog ng puso.
Diba, daming bibi. At itik.
Yun ang bilog, yun.
Eh, maliliit na po.
Taba.
Ay, oo nga.
Hindi, hindi na. Magkaiba nga eh. Tapos yung sa taas puso.
Ah, oo nga, no.
Iba-iba yung tatlong ano yan. Ewan ko kung sa papaya.
Iba, iba pala daw layer yan. O, tinan mo, oh.
Sabi ko, ay, ba't gano'n ka magtanim ng papaya?
Ayan, oh. Oo nga, no.
Ayun, bilog.
Iba-iba yung korte. No, papaya.
Ayun, yung puso yun.
Isang puno eh, tatlong ano.
Tapos, doon naman sa taas is heart. Oh, heart shape. Round, long. Oh, di ba galing talaga?
Pag ganyan
Ganda.
Eto,
pa, tapos yung
Yan, papaya.
mamumulaklak na rin.
pag haba, yun ang bilog.
Ito, mamumulaklak na rin ito papaya.
<laughs> Ayan, oh. Ako lang pala hindi nakakilala sa alokbate. May alokbate pala kaming tanim. Ayan, oh. Ayan, oh. Meron pa dun. Dun sa may farm. Ayan. Dito yung aming lumang bahay, oh.
Ah!
Ayan.
Oo, kasi ano yan eh, inaan sa mga paninda
Bumili kami ng pang-ihaw. Gutom na gutom na ako. Oh, yan.
Hindi na ako nakaling alam nasa daw si Ate Sharon. May ilaw dito, Ate Sharon.
Ayan, morning. First day in the Philippines. Nagluto tayo ng garlic rice. Ay, garlic rice. Ano ba ito? Chahang. Yung leftover na spam.
Ba't kaya yung talong?
Then, pritong talong. Ayan, pinitas namin sa farm. And okra.
Okay, mamaya na tayo.
<clears throat> Tapos ayan, nag-iihaw kami ng hito.
Tayo nang magluto kami.
Hinuli ka mo sa taas.
Oh, ayan, yummers, hito, namazu.
Ay.
Ayan, sarap.
Ay, nagugutom na ako. Ako ako yung dami
Yan, chicken native. Yan, chicken native with sampalok and chick itik. Yan, ito ang fruit season, mangosteen. Ito medyo mahal pa rambutan, lansones, and santol, sampalok.
Napanghanda ka na.
Oh, yan. Oh. Ito lapu-lapu to, no?
Oo.
Yan, dami.
Lapu-lapu.
Yan. Ano ba to? Ay, talakito.
Talakito ka, te.
Ah, ay, para palang bu. Talakito pala yun.
Ah, bangus Dagupan din, mamili ka, lalaki tayo ha.
Ay, ayan.
Sariwan, sariwa, wala ka.
Wow, ang daming tao yan. Dito kami sa market. Bili kami ng bangus.
Wow.
Ang daming tao. Mulan pa. Ayan. Ay, ang laki ng ano, oh.
ninety.
Ulang ba yun? Ulang.
May hipon tayo.
Yan, oh, ang dami.
Suki, puset. Oh, maganda. Sapsap. fifty dalawa ninety, one forty lang kilo dito mga suki. Oh, one forty.
No? Ayan, gusto, gusto ko mga isda ganyan. Ito yung masarap sa kinamatisan.
Pangat sa kamatis.
Pwede na ma-stock sa rep yan, hugasan lang.
Ito, one forty lang isang kilo. Oh.
Kinamatisan yan.
Mm. No?
Almusal lang, tanghalian.
Ay, ito, hindi ko kilala to, ah.
Balay po yan, parang tahong.
Ah.
Yung, yung may malaki pa nga yan eh.
Yan, ang daming seafoods.
Ay, Maya po.
Yan.
Talaga na laki na nahuli niya.
<clears throat> Si Madam, pag nagagaya niya kasi ano. <laughs> Ah, maya-maya, no?
Ilan sukay? Pink salmon, Maya Maya.
Ayan. Daming isda. Kaya lang, ano, may okasyon tayo.
Te, dory na lang te, Maya Maya, pink salmon oh. Kompleto na nga yung pang
Yan, no? Ay, sili. Ayun, siling haba.
Sili haba.
Ilalagay niya, di ba?
Iba na lang.
Ah. Bibili kami ng, bibili kami ng bangus sa ano namin, with santol. Yan, ano, ang dami tao. Yan, guys.
Panalo ka dyan, suki mura yan.
Napakaraming tao. May bangus.
Pala may Ika naman, mamili na po kayo.
Eh, magkano ang pehe?
Rampot po. Pataba.
Um, say all coffee.
Pare.
Fishball kami. Ang ilang ko na to? Yan. Ang gitna. Pehe. Let's see.
Saan ka nakabili ng lengua?
Doon sa baliw. Ito yung ano, yung, ano tawag ito? Palitaw latik.
Mm.
Yan. Ito yung gagawin kong lengua. Papalambutan natin. Ito yung palitaw latik. Napakasarap, guys. Grabe. Then, meron tayo ditong asuhos. Aw, mainit. Ito yung ano, yung may santol.
Dalawa na lang.
Ay, pupunta sa pala ng isa?
Wala, tatlo yan. Nag-harvest.
Ay!
Hey, iwanan mo na isa muna. Nakatago naman yun. Ayan, oh, ang laki.
Oh.
Malaki pa sa kamay.
Ang galing na nagtanim eh. Oh.
Hmm. Naka-play pa yan.
Ayan na. Ang galing na nagtanim, laki ng bunga. Mm. Hi ka muna, kuya.
Yan, ito yung mga, ano, tandang. Yan, wala pang bunga yung langka. Dati maraming bunga yan, di ba? Ayan. Yan, daming tandang. At mga kambing. Mehe, ayan, kukuha kami ng kamyas. Ayan. Diba, ayan. Ano yung mga ano, kukuha ko kamyas. Ayan. Mga pang, panglaban. Tandang. Ayan. Ando yung mga lemon yung last year. Lemon, maraming bunga lemon. Ito walang bunga, not season. Ayan.
Ipit yung aking kamay.
Oh, ayan. Nakikipitas lang kami, ah.
Doro, madami yo, ha?
Oh.
Okay. Buti na malinaw mata ko.
Ayan. Buti, ito, ito yung may-ari, ah.
Ay!
Nandito yung may-ari.
Oo, oo, ayan, ayan.
Ayan.
Ay, ito, ano.
Ayan. Ayan. I like this.
Sabi ko, asan
Atis ko rin, amay. Oishi. Ayan.
Ay, Diyos ko, ubo ko.
Haba ng tanong ko.
Bye.
Ay, eto pala yung malalaking bunga, sis. Oh.
Ay, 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 oo.
Asan?
Ayun, nakita ko.
Sis, oh.
Oo.
Sino naman tanim yan?
Ito, ito, ito.
Ah.
Ah, ito nakakita ng kamyas.
Ito, ito.
Ayan.
Ayun.
Ah, pitas na harvest ulit.
Ayun. Ah, nasa dulo pala.
Oo.
Magkakamukha kasi dahon yan, tsaka bunga.
Kaya nga. Ayan.
Ayan.
Oh.
Ayan.
Buti na lang pala yung mata ko, eh, tantalizing.
Ang liit ko ng mata mo,
Talang dati
Sige, sige.
sis. Ayan, ito.
napakadami dyan.
Ah.
Oh.
Ayan, may kore ori ori ni Irero kaso.
Ayan.
Apo,
Meron na.
Ayan.
pasensya na po kayo kung naagad po namin yung bunga.
Ayan.
Ay, sige, maghanap pa kami.
Tabi-tabi po.
Malinaw. Kailangan pala dito malinaw ang mata.
Naubos, mukha ni sa, sa, sasari chateru.
Oo, eh, marami-rami yun. Limang piraso.
Correct. Ano, avocado, no.
Teka, tingnan natin ba? Ay, yung avocado, ate, mababa pong bunga.
Wala mong
Ah, no.
Pagka na, pag na,
bunga avocado. Baka, baka meron ka makita sa system mata mo.
Pinitas na ni Jimmy.
pagka na bunga, pengi ako.
Eh, pinitas kahapon.
O, yung ano, guayabano, wala. Abo, guyabano?
Ay, sa, si Sarah, kahapon pala dapat tayo nandito.
Oh.
Oh, pinitas si parang Jimmy.
Namita si Kuya Jimmy, sila nakahingi.
Oy, guyabano ah, wala.
Ano?
Ay, sis, ayun pa, ayun pa yung atis ko naman. Ayun, ayun.
Nasaan, nasaan? Ayan, ayan.
Ayun, yun. Nakita ko yung
Ay,
Eh?
atis.
ay pala may bunga, oh.
Ha?
Ayan, oh.
Ay, oo, sis, may avocado.
Ayun pala, oh.
Asan, asan?
Dami pala bunga doon.
Asan, asan?
Ay, hingi tayo kay Kuya Jimmy isa. Ayan, sis, ha?
Ayun.
Ay, ayun, ay. Ito sa avocado.
Akit, hingi tayo kay Jimmy.
Ah, dali.
Pero isang avocado, pitas ako.
<laughs> Wala, si mga tunog.
Akit ako.
Okay lang yan.
Sis, akit ako.
Wala, yes.
Kumpare ko yan.
Tumabay pa mo.
<laughs> Pare, papitas ng iyong ano, avocado, ha?
Sis, akit ako, ha?
Oo.
Makakariyak pa ba siya?
Lord.
Uy, dami pala eh.
Yes.
Mahulog ka.
Okay.
Nanda, ulit. Ayan, avocado pala bunga.
Eh, ako na pwede pa rin pitasin. Pwede na yan.
Oh, ayan.
Hi, guys!
Oh, ayan, ang mangi ko. Ay, yung atis ko. Oh, avocado. Hmm. Dali lang. <laughs> May papost na ako. Yan, parang Jimmy, ha? Oh, may paalam ako, ha?
Pa-vlog lang to, ha?
May paalam.
Wala kang magagawa.
Wow, wala kang magagawa. Minsan naman ito kumain mo. Kaya, malapit lang dito sa bahay. Ayun, ang bahay. Ayan, I like it. Oh, oh yan. Sana naman, tama naman na kaya.
Sana naman matikman mo ito bago umalis.
Oh, lagay sa bigas. Oh, yan. Tapos ito. Eh, ito ang kumitas na hindi ako.
Okay lang yan, kumpare naman daw sila.
Ano ba? Ito na. Ito na yung amin na pitas. Ito, ayan. Oh, meron kaming atis. Ayan, atis. Kasi sila lagay kung ano yung isa. Yung atis. Ayan, mango. Guava. Ayan, ito hinog na to, oh. Ayan, yes. Ito, kore ori ng supay. Ayan. Sabi, ano, okay na ba, Kri? Sugi ate, di mo yung typhoon. Typhoon. Yan, oh. Oh. Bakit ba kaya ng bunga?
Avocado.
No?
Parang hindi ako sa pag- Parang hindi siya na.
Tingnan mo ang avocado, oh, ano lang.
Ang baba lang siya.
Makita ka pa dito, may naman dito, ayan, oh.
Siyempre, parang makita. Ito lang ito mainit.
Ayan, oh, ito, ito, ako, ako. Oh, ayan.
Ibakit mo pa ako, sir? Pero baba naman pala.
Yan, avocado. Nagtatanim din kami sa farm nito, malapit na lumaki. Sis, mga ilang years pa kaya ating sa farm? Ayan. Hindi, lalagay lang to sa ano, sa bigas. Ayan. Magulang na to. Mm-hmm.
Kaya, magulo.
Ayan. Pero bunga mabulo. Ah, meron yung mabulo sa taas, ayun, oh. Pero meron doon laglag. Ah, ito, ganito yan, yung mabulo. Matamis din to. Ayan. Ito, ano siya, apple matamis. Ito, ito, pwede to. Oh, fresh.
Fresh, fresh.
Ayan, oh. Ayan, oh, di ba? Oh, oh. Ayan. Mabulo. Ayan. Uy, ano natin, dala. Ayan, thank you. <laughs> Ay, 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 ng bird. Grabe, gusto ko gusto ko yung atis. Uy, pero ngayong season na ito, lahat ng gusto kong fruits. Mangosteen, lansones, rambutan, nakain namin. Kain ko na. Yan, grabe. Ay, ito yung na look, guys. Tabi-tabi po. Here, oh. Atis, oh. Ayan, di ba? Ito, ilang days lang to. Ay, bukas lang na to. Oh, shit. Tapos may ako sa inyo, ako pa ako. Yan. Oh, no. Oh, shit. Ito, suha. Oh, meron. Meron pa. Meron. Meron pa. Yan. Yan, ang atis. Ayan.
<laughs>
Oh, yan. Yan. Patola, yan, harvest. Yan, harvest, harvest.
Time. Harvest time.
Grabe, Typhoon Philippine.
Yan, sarap yan.
Yan, yummy. Chotto, kore, soup, shio dake, oishi, tamanegi. Oh, si mother, pinalagay ng ano, ng onion, kaya kung ano, kalamansi. Ayan, papaya. Yan, this. Yan, ngayon lang. Ano, sugoi, kahit kara ka, zahi chata kara. Malaki. Yo, watashi no tanjoubi no hi dakedo. Mawari wa, miso ippai. Yan. Yan. Kore wa mo wata. Sugoi, atsui. Yan.
Ano yung rose mo? Tapos yan yung harap ko na yung dyan.
Yan, no, grabe.
Ano mo kasi? Tinapang na yung ano niya. Pag namulaklak Ganda ng bulaklak niya.
Ay, ang ganda yun eh. Ano, oo nga, yan, yan. Alam ko na, mahal din pala yung search mo sa akin.
Yung isang bulaklak niya, ano ko rin. Ay, ito, gagawin ko.
Ito yung aking. Oh, ayan.
Tao na pa ako mag-mind eh.
Diba, oh. Wala akong signal eh.
Oo nga.
Watashi wa denpa nai, uso ko na rin.
Pakulit mo nga sa akin yan para pagbukas ka ng ano.
Yan. Oo nga, ano. Eh, sa amin, di ba? Ito sa kapatid ko, nag...
Malakas to.
Yan, yan. Naglakad lang kami, namitas kami ng ano, yan, harvest. Yan, ito yung aking bukid na kinukuha ng panamo.
Papasanin ko kaya.
Ano, bigas.
Anong bigas?
Ganda sa likodan. Doon, inano ko rin last year. Binalag. Ayan. May ang kanina ko pinatawag ng kambing. Ayan, me! Mehan! <laughs> Ito yung aking, ay, aming na harvest.
Namitas daw kahapon ah. Hindi ka ba binigyan?
Iba atis, mabolo.
Sino namitas? Andiyan ba si Jim Gabo? Ala.
Yan o.
Sabi ni ano?
Lemon. Yummy.
Baka ano isang araw.
Thank you sa may-ari. <laughs> Ayan, guys. Sis, mamaya na yan, naman, oh, overcook ito.
Ito lang.
Tayo magluluto. Ayan, bulalo.
Ito lang yung sili na.
Mm.
Tsaka yung ano na to, oh. Maano to, matigas.
Yung lang matitigas na part. Meron tayong bulalo. Ayan.
Tigas na tigas.
Ayan.